La, bro, blue screen, pare. Nagloloko. Kasi nagbi-blink-blink siya.
Bigla ko pong napansin na tumigil po yung ilaw.
Ano ba yan? What's the story about, bro?
Tumataan lang eh.
Bro!
Oh, ayoko na talaga, bro. Tumitigil yung ilaw, bro.
At ilang sandali pa,
Bro! Nako, bro!
Shucks.
Bro!
Oh, swear, nakita ko ulit siya.
Nakita ko, bro.
May gumagano ng pintuan.
Lumalabas.
Meron, meron, promise. Meron, meron, promise.
Nako, I'll be back, I'll be back.
Bro, nalabas ko na mag-basement, bro.
Ano ba yan?
Oh my God, bro.
Oh my God!
No, no, let me in, bro. Let me in, bro. No, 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 no. Oh my God. Look to me, bro. You get out of here. Okay, bro.
Ang pangit mo!
Oh my God. Ang laking katawan, bro.
Magsiswimming ako, bro. Bro, seryoso, magsiswimming ako, bro. Bro, seryoso, magsiswimming ako.
Dress up nicely!
Bro.
It was funny because the girls were scared, but not that scared. But the guys. <laughs> Ay, nako, nakakatawa po sila kung sino pa yung lalaki.
Oy, lalaki kami!
Maya-maya, lumabas muna ang mga scary visitors ni Kuya.